Ako lang ba ang hindi nakaalam na pwedeng magluto ng noodles gamit ang tiyan? Pero si Funny Boy, kaya niya. Walang kalan, walang kaldero, walang problema. Ganito nangyari ang mahiwagang merienda na to. 13 anyos pa lang si Funny Boy, pero may superpower siya. Kaya niyang magluto ng pansit canton gamit lang ang init ng katawan niya. Isang araw, gutom na gutom siya pauwi galing eskuwela, naisip niya, walang kalan, walang tubig, wala ring kaldero. Pero nakangiti siya habang dinidikit ang pakete ng noodles sa tiyan niya at nagchant, "Init, init, pansit, pansit, luto, gutom na ko." Pagkalipas ng 3 minuto, poof, umuusok at masarap na pansit canton. Kahit ang crush niyang si Loveline, hindi napigilan ang bango. At alam niyo ba? Ang banana dessert niya, naluto sa bulsa niya, magic talaga yon.